Kumusta? Magandang hapon sa inyong lahat, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ito na po ang update sa ating uh, talong na ang variety po ay Calixto F one. So maganda na po silang tingnan. Tapos yung uh, nalalanta na mga puno ng talong kasi nabagyo sila, pinalitan na natin, buhay na. Tapos malalaki na po, no? So maganda na. Yan.
Lagi lampas sama Dedong.
Oh.
Lampas na daw.
Sobrang ganda.
Lampas sama imong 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 diya.
Pati yung naka-recover nating uh, talong na niraraton at saka ampalaya.
Luya pod. Lampas na lang ay.
So sobrang ganda na po, no? Napakasarap na sa mata tingnan kasi sobrang kapal. Tapos may mga maliliit na bunga sa ilalim. So yun po, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang mai-update ko sa inyo. Yan. Sa susunod na linggo tatalian na namin to kasi pag lumaki na ang bunga hindi namin tatalian, hirap to daanan kasi kahit malapad pa ang linya. Yan. So doon ang yung nagbagyong Kristine, bagong tanim pa lang yon ang ano, uh, talong natin doon sa kabila. Dito ang lagpas tao na palagi niyong makikita sa aking uh, mga reels, no. O, tingnan nyo. Sobrang tangkad, sobrang kapal. Tapos napakaganda tingnan ng mga talbos. Yan, sobrang malinis po. So tuwang-tuwa na ako kasi may napapansin na po akong mga uh, maliliit na bunga sa ating talong. So ulitin ko, ang variety po ng ating talong, ito po ang Calixto F one, no? Hmm. Kahit saan tayo ikot, sobrang ganda ang mga talbos. So kita natin ang kondisyon po sa ating uh, mga tanim, no, mga ka-farmers. Yan. So pag nandito ka at malapitan mo, makapaka, mapawaw ka na lang sa ganda ng mga talong. Yan. Tingnan nyo ang mga talbos, mga ka-farmers. So marami ng mga ganito kalaking bunga, oh.
Yan. Sobrang kapal po, ano, ang ating talong. Sobrang ganda. Lipat tayo sa kabilang linya. Yan. So siguro sa sunod na linggo hindi na itong talian ng mga sanga para hindi bumagsak o bumigay. Yan. So meron tayo ngayong uh, tanim na ampalaya, nakaka-recover na, uh, talong, at saka yung bagong tanim na talong din, kamatis, mga sa pitsa twenty magtatanim na po tayo, at saka sili, no. Then meron pa tayong okra at saka pipino. So yun lang po mga ka-farmers, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. So bye bye po sa inyong lahat.